Welcome to my vlog. This is your Liza's vlog. Ayan, ngayong araw magsigang tayo, guys. Ayan, may kamatis, sibuyas, puting sibuyas, bawang, ano ba ta? Luya, labanos, kangkong ang nandyan. Yan lang ang gulay ko, guys, no? Dahil mahal na. Yan lang muna pagtiyagaan natin yung kangkong at yung labanos. Ayan. Nahimay ko na yung iba. O, nandyan na tayo, guys. O, napalambot ko na. At yan, nakasahog na sila lahat. Ayan, malambot na yan siya. Bago ko nilagay yung mga gulay na yan. Sinigang pala ng luto ko ngayon. Sinigang na buto-buto na may laman ng baboy, no? Yan ang recipe ngayon ni Liza. Sinigang kasi matagal ko na gusto talaga magsigang. Gusto ko rin yan, eh, ano, laga. Kaya lang, mas trip ko ngayon magsigang. <laughs> Masarap kasi din yan sinigang. No, maasim-asim. Gusto ko rin yung ano, yung buto na, yung papuntang buntot na. Yan, di ba may mga taba-taba na buto-buto. May kasamang taba yun eh. Masarap din yun. Bira lang to natin na ano. Kasi gusto nila yung laman na may taba. Ayan. May konti rin namang taba yan. Pero mas marami yung ano yan, buto-buto. Ano kasi pag kinain mo yan, malinamnam ba? Masarap. Para mo doon sa laman lang talaga. Ewan ko bakit. For watching!